Inay ko po, hindi na po umabot si ate sa ospital.
Sa mall na yan mismo mga kapuknat, natagpuan natin at nasaksihan natin ang panganganak ng isang pobreng ina sa gilid ng mall na yan mga kapuknat. Tara, papasilip ko sa inyo ang mismong lugar kung saan siya nanganak.
Pasilip ko sa inyo mga kapuknat. Diyan si ate nang nagtatawag. Yung dahil nga barker siya. At dito sa lugar na ito mga kapuknat. Ito pa yung madilim pala tong lugar na to. Ito yung payong mga kapuknat na ginamit ni ate kanina. Ayan, ilawan natin. Diyan mismo sa lugar na yan. Ayan pa yung ginawa niyang sapin, iniwan pa dyan. At yung plastic na yan. Diyan mismo si ate nanganak. Sa gilid nitong mall na to mismo mga kapuknat. Diyan sa lugar na yan mga kapuknat, nagtatawag si ate ng mga pasahero. Ayan yung mga kasamahan niyang barker dyan. At halos araw-araw nakikita ko ito si ate nagtatawag dito. Kahit malaki na yung tiyan, talagang naghanap buhay pa rin yung pobre. Nandyan pa yung mga sapin niya na ginamit ha. Nandyan pa yung payong na pinangtakip sa kanya. Para lang hindi masyadong kita yung kanyang panganganak.
Nasaksiyan ko mismo mga kapuknat ang panganganak ng isang pobreng ina sa lugar na yan.
Ayan pa yung payong na pinangtakip niya habang siya'y nanganganak at sa gilid nitong mall na to
sa bayan ng Cainta, Rizal. Panoorin niyo po ang video na ito.
Kawawa naman to nga pobre. Galing na daw sa ospital ay binalik pa dahil nanganak na nga ito nga inabutan na si ate. Buti na lamang at dumating yung responde ng Cainta, Rizal. Habang nakahiga si ate ay dali-daling kumuha ng mga gamit itong ambulansya at dinala doon sa pinaghigaan ni ate na kung saan doon siya mismo nanganak. Pagkatapos nagsagawa ng first aid yung ating mga medic, isinugod din kaagad si ate sa pinakamalapit na hospital dito sa may Cainta, Rizal.